So ayun, magandang araw mga kabukid. Nandito na tayo sa farm. So, time check. Ano na tayo eh. Hindi na ako pumunta dito before lunch. Ayan, alas dos. So ayun, naglalaba muna tayo dahil wala na tayong masusuot. Tapos si Papa Jun, ayan, inalis na yung kangkong. Inalis na natitirang kangkong. Then mamaya papakawalan na rin natin yung tilapia natin. Ayan, kahapon daw, natutumba-tumba na yung saging, kaya yun, kinuha na niya yung bunga. So ayan, dito yung tilapia natin. Mamaya pakakawalan yan, mamayang hapon. So ayan. So ayan guys, tapos na tayo maglaba. And kukuha ako ng, asan na yun? Ayun. Kunin ko yung parang, ano. Ay. Yan. Check natin yung mga tilapia. At ibababa na natin. Tingnan natin kung lumaki ba. Ilang araw na kasi niyan, Bap? Ito na lang. Baka umikot yan. Four days. Five days.
Five days.
Five days. Okay.
Madulas.
Huh. Ito lalo. Ito wala. Patong talakar na. Imposible nga la. Mapapangalin pamangan. <laughs> Yan. Ito niya mo. Kailangan kakal. Butete ito. Angat kaya kayong kaya.
Loko ko tali lalam niya. Tala ka pang bumulos. <laughs>
Bulong pa, bulong, bulong.
Hindi ka pang yung rin tugok kayo. Ah, okay. Yan guys, oh. Hindi lang nasasalo kanina kasi. Ay! Sa maluwang yung ano. Ayun, oh. Kailangan na pa ako masating pang reels. Tanda ko ko. Ayan guys, totoo kami guys cellphone.
May kaklase sila.
May kaklaseng butete. Okay. Hindi ako na magbababa. Kaya nila mo siguro na. Buti na. Ay. Di masaya rin ka rin eh.
Yan. Ano ba ito? Wait lang. You are free. Hindi kaya kita yung dumi kita. So ayun guys, napakawala na natin yung mga tilapia natin at hindi ko na pakakainin yan dahil uh, marami sila makakain dyan sa fish pan. Kanina sa video parang kukunti sila pero marami yun guys. Maliliit nga lang, maliliit pa sila. So ayun, nasabayan pa ng ulan. Sana okay lang sila niyan. Anyway, dun din sila babalik niyan eh, kasi may silong. So dapat magtatanim kami ngayon, kaya lang nasabi ni Kuya Lay may bagyo paparating. Baka bukas daw ang dating niya, mag-umpisa bukas. So hindi muna tayo tatanim, baka kasi maglegi naman sila, wala maanuhan na araw. Uh, padaanin na muna natin yung bagyo. Doon na tayo magtatanim ng lettuce pagkatapos ng bagyo. So ngayon, maliligo muna kami. Maliligo muna ako.
So ayun guys, another day. So ang gagawin natin ngayon, magpapakulo tayo ng cocopeat. And then meron tayong darating na bisita pero hindi ko sure kung mabablog natin. Uh, yung nagpapagawa ng ano ng greenhouse. So uh, hindi tayo sure kung ano kung pwedeng i-video natin. Pero tignan natin mamaya. Wala pala si Bapan Jun. Umuwi. Uh, papaalis yung semento ng kamay ng anak niya, si Gambal. So tayo lang mag-isa ngayon. Alright. So ayun guys. Papakulo na tayo ng tubig dito. Then magbibistay tayo ng cocopeat. So pakita natin guys kung paano magbistay. Bakit nga ba natin kailangan magbistay? Ano yung tinatanggal natin? Tinatanggal natin guys yung yung ganito. Yan. Para mas okay yung pag ano guys, yung pag-akyat ng tubig sa baso. Kailangan maalis ng mga ugat-ugat na ganyan.
So ayun guys, kumukulo-kulo na. Yan. Pag magpapakulo kayo nito guys, hindi naman yung sobrang dami ng tubig. Yan, ganyan lang. Kalahati ng nito, nitong kalderong to. Tapos pupunuin nyo. Pwede pa, actually pwede pa dagdagan yan eh. Pero okay na yan. twenty minutes lang pakukuluan yan and then okay na guys. Yan, papunta na rin daw yung si Madam Marisa. Uh, para makausap natin at si engineer. Ay, si Foreman. So, antay, antay-antayin lang natin sila. On the way na. Gano'n lang sila naman pitabakan. So, ayan guys. Nandito na po yung inaantay natin. Si Madam Marisa. So, mag-meeting lang po muna kami about sa gagawin greenhouse. And papakita ko po yung greenhouse sa kanila. So, ayun na nga guys. Bali, uh, okay na napag-meetingan namin ni Madam. At sooner or later, sooner, uh, gagawin na natin yung greenhouse, mag-start na. May tinatapos lang daw sila ang Masileo. So, ayun, tatawagin na lang ako kung kailan tayo mag-start. Pero sure na sure na guys. So, eto na po yung pangalawang ano natin, pangalawang salang ng cocopeat. So, last na po yan. Wala na tayong stock. Kailangan na natin bumili. Pero at least may stock na tayo. Meron din tayo ditong ah, Na-buffer na. Ayan. Ah, uh, pinipiga ko siya. Ito yung na-buffer na. Meron pa kasi laman to. Tapos next na ibabuffer natin ito. Ayan. Kung makita nyo, itim yan. Uh, pinaggamitan na kasi ito guys. Ito nasa taas. Pero yung nasa baba niyan, yung kanina pinakuluan natin. Mm. Halos magkakulay lang. So pag ganyan, okay na. Matab actually mataba na to kaya lang. Buffer natin ng two days lang. So bukas uuwi ako. Babalik ako ng Thursday, no? Friday, Saturday, Sunday. Monday na nun. Monday na ang balik ko. May mga lakad tayo, may mga vlog tayo sa... Oh, hindi pala kami <laughs> makasama doon sa vlog. Uh, may meeting tayo sa Magalang Vloggers. And opening din nung uh, opening nung uh, Bapa kong Elmer pa, ata, pa, pa-deliver ko. Yan, pa-support din po. May page din po yon. Doon po talaga, doon po tayo order doon sa page. Doon tayo magpapa-deliver. And then, ano yun eh, uh, Saturday yun eh. So, bukas naman may anniversary namin ni Missus Friday, induction. Dahil officer ako sa homeowners. Saturday, yun yung opening nung Bapa kong Elmer pa, pa-deliver ko. Sunday naman yun guys. Uh, try natin i-vlog. Try natin i-vlog. Uh, halos vlogger naman yun nandun. Birthday ni Bells T V. So, so na-invite din po tayo. Kaya ang um, dating natin dito is either Monday or Tuesday. Kung di ako pagod, punta tayo Monday. Kung medyo pagod pa tayo sa mga kaganapan, punta tayo Tuesday dito. Si Papa Jun umuwi kanina umaga kasi uh, aalisin na yung semento nung pagkakasemento nung kamay ng anak niya. So balik siya bukas.